Sa puso ng Hilagang Luzon, matatagpuan ang Cordillera, isang rehiyong mayaman sa kultura at tradisyon. Ang katutubong sayaw na ito ay isang tradisyonal na pagtatanghal mula sa mga katutubo ng Cordillera. Sa bawat hakbang, ating matutunghayan ang kanilang buhay mula sa pagsasaka, pangangaso, at mga ritwal ng pasasalamat para sa masaganang ani at magandang kapalaran. Pansinin ang bawat kilos ng mga mananayaw. Ang mahinahong pag-indak ng mga kababaihan ay sumisimbolo sa biyaya ng kalikasan, habang ang masiglang galaw ng mga kalalakihan ay nagpapakita ng lakas at katapangan ng mandirigma. Ang sabayang hakbang ng lahat ay nagpapakita ng pagkakaisa. Isang mahalagang bahagi ng kulturang Cordillera, kasabay ng sayaw maririnig natin ang tugtog ng gangsaogon. Ang tunog na ito ay hindi lamang musika, kundi isang ugnayan ng tao sa kalikasan, ng kasalukuyan sa nakaraan, at ng ating kultura sa ating pagkatao. Ang sayaw ng Cordillera ay higit pa sa isang pagtatanghal. Ito ay isang buhay na kasaysayan, isang diwa ng pagkakaisa, at isang yaman na dapat ipagmalaki at ipagpatuloy ng susunod na henerasyon. Mula sa kabundukan hanggang sa entablado, patuloy nating ipagdiwang ang ating kultura. Isang pamana ng lahi na hindi dapat malimutan.